Kung naghahanap ka ng another spotted na food trip, tara, samahan nyo na ako dito. Niyaya nga po pala kami ng aming kaibigan dito sa Bicol ang pinagmamalaki nilang kinalas. Ano nga po pala ang kinalas? Mamaya aalamin natin yan. So yon, nandito na tayo sa kanilang location. Ito nga po pala ang kinalas sa La Huerta. Located nga po pala ito sa Barangay Salnopan, Caramoan. Malapit nga pala ito sa public market. Ang kinalas ay isang uri ng ulam ng mga taga Bicol na binubuo ng pansit na pinalimutan ng kinamot na karne mula sa ulo ng baboy o baka at iba pang bahagi nito. Pinaganda ng makapal na sarsa na nagmumula sa utak ng baka o baboy. Ang ulam ay pinalalasahan pa ng mga iba't ibang pampalasa, katulad ng mga sili, paminta, at inahahain sa mainit na sabaw. Optional lang pala kung lalagyan mo ng nilagang itlog. So yon, titikman na natin ang kinalas ng mga taga Bicol. Yan, oh. Sabaw. At napakalasa ang sabaw nila. At napakalapot yan. First time ko kasi makapunta dito sa Bicol, kaya titikman natin yan ang kinalas nila. Yan, oh. Masarap yan. At pagdating naman dito sa area nila, at napakalinis at masasarapan ka talaga kumain dito dahil napakaganda ng ambience nila dito. At ito naman ang kanilang mga price list. Post nyo lang kung gusto nyo makita maigi. Yan, oh.
I fall into an ocean of you. Pull me out on time, don't let me drown and let me down. I say it's all because of
Ayan, si tatay may may-ari ng parisan. Ah, tayo, anong oras ang ano nyo dito?
<laughs> Ano po?
Open?
six o'clock hanggang seven o'clock ng gabi.
Ayun, six o'clock hanggang seven ng gabi, no? Hanggang maubos.
Ah, hindi po. Mas hindi maubos o maubos.
Kahit hindi maubos. Ah, okay. Kumbaga may limit lang din talaga.
May available. Available naman.
Ah, sige boss. Ah, tay, salamat.
Opo, thank you po.
So yun, ang open nga pala nila dito ay alas sais ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. O ano pang hinihintay nyo? Tikman nyo na ang kinalas ng mga taga Bicol. So paano? Kung nagustuhan mo naman ang ating video, huwag kalimutan mag-follow, like and share para maging update ka sa ating mga videos. Maraming salamat sa ulitin!
And there's no